Hi guys! Welcome to my vlog. Dito kami sa Bosay Resort.
Mama, kumain.
Busy sila sa kaka... Busy sila sa kukuha ng gamit namin. Hi, Me.
Uh, thank you, Ara.
Hi! Andito kami sa Bosay Resort, guys. Ang daming tao. <laughs> Ang ganda ng view. May ibon. May isda. Ang daming tao dito. Ang ganda. May baon. Hindi ko alam. Baka meron. Manghiram tayo doon. Manghiram. Hindi ba pwede? Meron. Guys, ito yung ano ng Bosay. Ito yung baya-baya rin. Oh. May mga cottage sila, oh. Ang daming tao, guys. Ang pamangkin ko ba? Tingnan mo yung pamangkin ko. Mag-hi ka dyan. Mag-hi kayo.
Dapat sinabi mo, ready ako. Baka may ano mo yan, ha?
Nicole. <laughs> Ipasok kita sa YouTube. <laughs>
Kano bili mo rito?
Mag-hi kayo.
Kano?
Mag-hi kayo.
eighty na to.
May alaga pa kaming pusa na dala-dala. Ang daming tao dito sa Bosay, guys.
Hindi mo nga ako sana.
Hindi, lakad kayo, magbibideo ako. So guys, pupunta na kami sa loob ng Bosay. Ang ganda ng mga cottage nila dyan. Pupunta na kami sa aming cottage. Mabigat.
Oo, ta.
Nahirapan na yung pamangkin ko.
Oh, vloggers.
Kabubuhat.
Hirap buhay vloggers, no?
<laughs>
Salamat, tita. Salamat po.
Sige lang ah. Mag-ingat kayo sa bubuhat nyo dyan. Ang bigat niyan. Nahirapan na yung dalawa. So, ang ganda ng ano dyan, guys. Mag-overnight kami dito. Sa Bosay Resorts, banda sa Antipolo.
Kami lang po ang vloggers po.
Da- dahan-dahan lang. Ayan yung dalawa kong pamangkin. May naiwan pa doon. So, dyan na kayo. Nahirap. <laughs> Madaming bilihan dito. Ang layo-layo pala yun.
Nasaan na po sila?
Andun oh. Ang layo ng aming cottage, guys. Diretso lang kayo, diretso. Mabigat yung kaldero. <laughs>
Tara na.
Yung bit-bit ko ng kaldero, ang bigat, ang layo pala. Dapat pinasok yung sasakyan.
Sundan mo sila, Miko.
So guys, ayan yung cottage nila. Gawa sa kahoy, ang ganda. Clubhouse, may clubhouse. Saan na kayo? Nasaan na kayo? Nasaan na kayo? Tinam. Sa baba pa? Layo naman. <laughs> Naiwan yung mga barako. Ang layo pa ba yung ating ano? Hi, Mihot. Yung pamangkin ko guys na maganda at maliit. Ayan, pinsan niyang isa, nagbibitbit ng pusa. Dala-dala yung mga alagang pusa.
G C three? three eight? Wala pong ganun.
Ano daw yun?
Ayan. V I P, ah, V I P eight saka G C three, okay.